Idol. Go, go, go. <laughs>
Dagdagi bay ba? Dagdagi.
Oo.
Di mo daghan ang palo bay kung di mo dugangan.
Tama, tama. Tama yan.
Zero bay, no?
Oh, zero mo ulit. Tapos i-box type mo lang yung harap. Kulay, ikaw naman gumawa nito nakaraan.
Kulayan to, no?
Eh, baka hindi na kaya ng oras.
Dark brown yan bay.
O kaya pa ba ng oras?
Kaya, kakayanin natin.
Eh, baka kasi nagugutom ka na.
Hindi, nandyan ka na eh. Ha?
Oo nga eh, kasi wala na, bibiyahe na eh.
Nandito ka na eh. Sige, ituloy na.
Biyahe na kami ng oh, Martes, biyahe na eh.
Oh.
Nagpagupit na nga rin yung anak ko yung karaan dito sa'yo, di ba?
Oh.
Oo.
Nagupitan na siya.
Mm.
<clears throat> Gwapo na ito.
Ah, kailangan malinis.
Kailangan makita nila pogi-pogi ba eh.
<laughs>
Para maglaway mga chicks ba ba? Eh.
Ayun lang. Hmm. Parang ang bilis tumubo, no? Wala pa, ilang linggo pa lang ako nagpagupit sa'yo, di ba?
Ha? Ah. Devil cut ba yan ba?
Oo, yung harapan.
Ah.
Paano man na lang, box type, ah, box type ba dapat tawag doon? Yung diretso, is parang pa-kwadro.
Oo.
Pero huwag mo na bawasan yung ibabaw, tama na yan.
Oo.
Para kahit paano naman may maayos-ayos. <coughs> Ang pangkulay mo baka brown na brown naman, wag.
Dark brown lang. Naubusan ako ng itim eh.
Hindi ba siya magkulay ng ano?
Eh, nakulayan ko na yun.
Hmm.
Yung hindi ganong brown.
Oo, kasi baka sabihin nila, pakulay-kulay ka pa ng buhok mo ah.
Sakto lang yung pagka-brown niya ba yun.
Hmm. Kaso lang, paano kaya yung kilay ko? Palagyan ko sana sa'yo.
May chicks nagtanong kanina ba eh.
Oh, ha?
May chicks nagtanong kanina eh.
Chicks, chicks, di kaya chiksilog na yan.
Chichilog ba?
Parang chiksilog na eh.
Kainin sana eh.
<laughs>
<laughs> Kaya,
Ay, eh kung pumasok siya dito, sabihin niya na ano, eh,
ito na lang kainin mo. Eh, palit ng pagkain mo.
<coughs>
Ay, sabi na.
ay, nako, patay.
Sigurado na to.
<laughs>
<laughs> Mabubusog ako dyan. Ah. <clears throat>
Pero marami daw yan dito.
Ha?
Balita ko doon mga taga doon sa amin, marami daw yan dito.
Yung,
Mga ganyan ba na panandalian?
hmm.
Okay na kuya.